Ang lihim sa likod ng pader. Sabi nila, lahat ng bahay may kwento. Pero paano kung ang bahay mo may laman sa likod ng pader na hindi dapat gumagalaw? Ito ang kwento ng isang pamilyang lumipat sa lumang bahay sa Maynila at ng misteryong nagkukubli sa likod ng selyadong pader sa ilalim ng hagdan. Like, comment, share, and subscribe sa Aswang After Dark, kung saan ang dilim may buhay. Part one. Ang Lumang Bahay. Lumipat ang pamilyang Dela Vega sa isang matandang bahay sa Sampaloc, Maynila. Luma na, pero presyong kaibigan. Sabi ng ahente, mabilis lang ibinenta dahil wala naman daw nangyayari ron. Pero ang anak na si Leah, sebindesin taong gulang, tahimik, mahilig sa painting, agad nakaramdam ng bigat. Sa ilalim ng hagdan, may pader na tila mas bago kaysa sa ibang bahagi ng bahay. Semento, parang minadali, parang may tinakpan. Ma, bakit parang may tinakpan dito? Hayaan mo na, nak. Baka dating cabinet yan. Pero gabi-gabi, naririnig ni Leah ang kaluskos mula sa mismong likod ng pader. Minsan may mahihinang katok. Minsan parang may bulong. Part two. Ang unang gabi ng kilabot. Isang gabi, alas dos ng madaling araw, naalimpungatan si Leah. Bumaba siya para uminom ng tubig at bigla siyang natigilan. May basang yapak sa sahig. Paalis mula sa mismong pader. Wala namang bukas na gripo. Walang ulan. Lahat natutulog. Kinabukasan, habang nagpipinta si Leah, bigla niyang nailarawan ang isang batang duguan sa loob ng pader. May takip ang bibig, may kandila sa paligid. Hindi niya alam kung saan nanggaling yon. Anak, saan mo nakita yan? Ewan ma, parang sa panaginip. Part three. Ang mga dating nakatira. Nag-usisa si Mang Berto, karpintero na tinawag para ayusin ang kisame. Kwento niya, bago kayo, may nakatira dyan, tatlong pamilya na. Pero wala sa kanila tumagal ng isang taon. Yung huli, nawalan ng anak. Parang nawala lang, walang bakas. Lumalamig ang kwento, lalo na't sinabi niyang bawal daw butasin ang pader sa ilalim ng hagdan. Pero si Leah hindi na nakatiis. Isang gabi, kinutkot niya ang gilid. Natanggal ang kahoy. Lumitaw ang semento. May mga ukit, mga pangalan, mga krus. At sa gitna, isang pulang mata ang sumilip. Part four. Ang Lihim. Lumabas sa mga lumang tala ng barangay, dating kulungan ng kulto ang bahay noong isang libo siyam na raan anim na pu. Doon isinasagawa ang pagtatali ng kaluluwa.
Sa mga bata, sa loob ng pader, si Lia unti-unting nagbabago. Hindi na siya ang tahimik na dalaga. Ang boses niya parang doble. Ang mga mata, nanlalabo. Minsan, nahuli siya ng nanay niya na kinakausap ang pader. Alam ko na kung sino ako, dot dot dot. Binalikan mo ako, Ana. Part five. Ang pagputok ng halimaw. Hanggang isang gabi, pumutok ang pader. Lumabas ang batang talansay na may nakapulupot na kadena sa leeg at putol ang kamay. Pero si Lia ngumiti. Ako ang susunod na magtali. Ako na ang bagong pader. Sumunod na umaga, wala na si Lia, pero may bagong semento sa ilalim ng hagdan. At may naririnig na naman. Talk, talk, talk. Kung may naririnig kang tunog mula sa pader sa gabi, huwag mo nang usisain. Like, comment, share, and subscribe sa Aswang After Dark para sa mas madilim, mas malalim at mas mapanganib na mga kwento.